Magandang gabi mga boss. Alright, mag-share uli ako sa inyo ng mga tirahan dito sa larong dama. Ang i-share ko sa inyo ay itong sa libro na panulat ni Boy Manuguit. Mga compiled na mga tirahan, mga lansihan, mga bossing. Yan o. Yan kung makikita nyo. Yan. Yan. Yan ating titingnan ngayon. Kung meron tayo makitang magandang tirahan dito. Ang labanan dito ay puti. Unang tirang puti, 340 ng tinira. Counter ng 340 ng itim. Yan. Nag 116. Dito ang ginawa ng black, nag 115. Kaya sinubuan siya dito eh. Yan. Ngayon, nag 5-1. Pumunta sa gilid, pumasok. Yan. Nag-real, 15-14. 5-1 ang puti. Nag 215. Okay. 215. Ay, sorry. 115 pala yan. 215 ito mga bossing. Yan, 215. Okay, 215. Di syempre kakain. 16 to 614. Yan. Ngayon, nung sinayang ito ng puti, tumira siya ng 7-2. Okay. 7-2. Pumunta siya sa gilid, yung puti. Nag 12-7 ang itim. Nag 9-5, sinubuan. Kain. Ang kanyang kain dito ay <clears throat> pabalik. Umatras siya. Yan, pabalik. Yan. Kaya nag 7-3 naman itong puti. Okay. Ngayon dito, tumira ang itim ng 12-7. <clears throat> Yan, tumira ang 12-7 mga bossing. Ito yan na, dito yan sa libro na ito. Atin lang i-share sa inyo. Okay. Ngayon, yan ay yung lanse. Tira ang puti, sabi dito, talo yung itim. Sulong ang puti, talo ang itim. So, ano ang sulong dito ng puti para talunin yung itim? Yan. Mga lansiyahan ito eh. Mga <clears throat> compiled na mga, siguro to mga trick shot. Hindi naman actually trick shot, may labanan din eh. Kung baka nagkamali kasi yung itim, no? So dito nakikita nyo ba kung saan yung lanse ng puti? O, tira ang puti, lanse na ito.
Pwede nang matalo itim. Kasi lalamang eh. Okay? Ito na, kung hindi mo nakita, ito papakita na natin. Ang sabi dito sa solution, 416. Pakain mo daw yung 416. Pagkain, subuan mo ng 6-2. Ayan, dito, baka makita mo na ang tinutukoy ng libro. Siyempre, kakain ka, wag ito. Ito sa kabila. Para pagkain niya, dadama siya, titira ka ng 214. Siguruhin mo. Ayan, oh, kita nyo na. May idea na kayo. Siyempre, pagkain yan, yun, kain ka tatlo. Dama ka. Oh. Kahit yung dama mo, i-capture niya, lugi naman siya ng isa. Lamang ka sa pyesa. Alright. O, yan ang isang number 41 dito sa panulat ni Boy Manuguit. Mga compilation ng mga lanse, mga tirahan sa larong dama. Na-share ko lang sa inyo mga bossing. Maganda yung lanse. Kaya sineshare ko lang sa inyo. Okay?